Ito po, tuna fish ito. At saka ito po yung tambakon. Ayan po, pagkatapos ko pong magprito, maggulay naman po ako. Ayan, lulutuin ko to. Pangsahog ko po yung pinirito. Ito po yung pangsahog ng gulay ko, yung piniritong isda. Ito po ang aking gulay na sari-sari. Lalagyan ko po ito ng toyo konti. Ayan po. Saka ito pong magic konti.
Ayan po, luto na po ang gulay. Ayan. Ang ulam namin ngayon, prito na isda at saka gulay. Pupuntahan ko po ang aking tatay. Yan po. Nakakaawang tingnan, wala na kasi yung nanay. Yan.
So, aray.
Utan, luto nun.
Uy.
Yan, tatay ko po ito. Yan.
Oh. Oh.
May mantika pa dito, tay?
Ha?
May mantika pa?
Then?
Sabay sa inyo, may mantika pa? Kanilang isubak, pinirito.
Oh. Sabay nakita day. Ano yung gihatag ako day? Ramas.
Ito tatay. Matanda na.
Kadugay na. Ngato, guwa, balik na.
Yan po. Kuya ko po yan. Ito po ang aming baybayin. Yung baybayin namin po. Low tide pa. Kaya ayan, may, may ano pa siya. Anong tawag doon? Tawag dito, yung pagka high tide po kasi, hanggang dito yan ang seawall. Yung dagat dito sa seawall namin. Ayan po, kuya ko po yan. Galing po yan doon sa laot. Kararating lang po.
Ngayon po pupunta po ako doon sa bahay namin, sa bahay ng tatay ko po. Kasi gustong gusto niya pong mag-ano eh. Ayaw niyang kakain na lang siya. Gusto niya magluto pa siya. Kaya binibigyan ko na lang ng hilaw na pagkain na lulutuin. Kasi gusto niya siya magluto. Ayan po, ito po yung bahay ng tatay ko po. May mga halaman din po sila dito. Kasi yung kapatid ko po at saka yung nanay ko po na wala na, plant lovers din po yun. Yan o, mga dami po nilang mga halaman dito. Yan. Mm-mm. Yan. Pinsan ko po at saka yung anak niya, si Martin. Hahatid niya muna sa school. Bye-bye! Yan po, oh. Ito po, oh. Marami pong halaman dito. Doon pa po yan, doon sa likod. Yan po mga ka-Rose. Ito ang bahay ng aking tatay at nanay nung nabubuhay pa. Simple lang pero maganda. Magandang tingnan sa mga halaman. Iba talaga pag may mga tanim kang mga halaman na nakapaso. Yan po. Oh. Ganda nito. Oh. Tsaka yung snake plant niya po. Tay! Ayan. Ganda po, no? Yan po. Oh. Talagang nakakawala ng ano, stress pag nakikita mong ganito kaganda ang mga naka-display sa iyong gilid ng bahay. Yan. Yan po. Dito po yung aking tatay. Yan po. Magluluto po siya. Magsasaing pa. Mag, maglungag ka, tay.
Maglungag ko rin.
Po yung kusina nila. Yan po. Dalawa na lang po kasi sila. Yung kapatid kong lalaki.
thirty na yung edad, hindi po nag-aasawa eh. Yan na lang po kasama ni tatay, dalawa na lang po sila. Ito po yung picture ng kapatid ko. Nung nag-graduate sila, ano, nag-graduate siya sa kurso niyang ano, computer science po. Ayan po. Hindi po na, na-display. Binaba po kasi ito eh, kasi naglilinis po siya ng bahay kahapon. Ayan po. Kapatid ko po yan. Yung bunso namin kapatid. Sila na lang po ni tatay dito. Eh, mga ka-Rose, tingnan ko pa. Titingnan ko nga po yung tatay ko. Tagal eh, kumukuha ng tubig. Ito. Ito po, oh, lapad. Laki. Kasi yung kapatid kong lalaki, siya nag-aalaga nito. Talaga namang puspusan ang pag-aalaga ng mga halaman eh. Yan po. Ganda. Ito po yung tatay. Yan po. Naghuhugas ng kaldero.
Pagkamang na lulay day.
Ha?
Lulay ba pagkamang no?
Ah, sa C R, naligo.
Uy. Sa yung ligo, initan na ni.
Yan po.
Tugnaw sa panahon.
Yan po. Manglakaw man ta, mang, mga tutag baybay, magkuan sa salamin ni Loloy Ervin.
Hmm?
Iuban ka na mo, tay. Yung tatay ko po, puti na yung buhok.
Puti na?
Puti na.
Puti.
Matanda na po. Yan po. Sipag po yan. Yan. May mga halaman pa dito sa gilid. Maliliit pa.
Ito po, tapos na po akong maghugas. Gagawa po ako ng yelo. Yelo na naman mga ka-Rose. Kasi nagbibinta po ako ng yelo. May freezer po kasi ako eh. Yung puro yelo po yung laman ng isang buong ano. Yan mga ka-Rose, tapos na po akong mag gumawa ng yelo. Ilalagay ko na po.
Ako og ako pa man to nauna no og og kuritsi na lang kuritsi na lang kay kami duha. Kay ako biya tong sa akong mama. Ibalik dayon.
Yan po.
Pwede ako kay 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 ako man
Bukas po, alas tres ng madaling araw, ubos po ito lahat to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na layer. Sampung piraso po ito, bawat isang layer po. Bawat po isa nito, tigli limang piso. Kaya sa isang buwan po, makaano po ako ng, makabenta po ako nito. Ano po, yung kikitain ko po, nine thousand a month. Kasi araw-araw po itong maubos lahat. Yan po.
Sa babaw ta.
Dito ko po kinukuha yung pangbayad ko po ng kuryente. Sa isang buwan, ang binabayaran ko po three thousand mahigit, minsan three five. Pero hindi minsan aabot ng three five. Dito ko kinukuha lahat kasi makapagbenta ako ng halagang nine thousand ang buwan. Yan po. Tapos yung ice wrapper, sa isang buwan, bibili ako five hundred isang buwan, ice wrapper. Kaya four thousand lahat ang mabawas sa binta ng yelo ko po. Kaya mga ka-Rose, yung freezer ko po nakakatulong din po sa pang-araw-araw po naming gastusin. Kinukuha ko na po dito yung pangbayad ng kuryente, yung tubig ko, at yung tira, pang ano rin, pamasahe ng mga estudyante ko. Minsan pag wala pang binta yung tindahan, kasi dito sa probinsya, hindi naman bintahan, masyadong malaki ang binta po dito. Yung may pumapasok lang ba na habang nandito po ako sa tindahan, may papasok na ilang pis, ilang piso or five hundred ba yun isang araw po, yun lang po ang aking pang, ay hanap buhay po dito. Talagang pagtsatsaga lang po talaga.
No.